Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ma'am, meron po bang programa ang OSCA na sila mismo yung mag-aano sa bahay-bahay sa mga senior? Kasi po, ah, mayroon pong mga barangay chairman na kagalit nung, halimbawa, ako, kagalit ako ni chairman, hindi niya ako irerehistro. Ano po bang pwedeng maging liabilities ng chairman doon?
Actually, ah, yung pagrehistro ng ah, isang ah, senior citizen, ah, supposed to be dapat nakarehistro kayo sa mga OSCA.
Mm, loko- sa barangay, opo.
Oh, ah, mandated sila ng law to register all senior citizens. So kung ah, hindi ka, ayaw ka irehistro, you can ah, report that to us. Ah, kami mag, ah, ano, we will coordinate with D I L G for ah, D I L G to compel ah, that ah, ah, L G U to comply with the law. Kasi one of the mandates of ah, N C S C, ah, yung R A eleven three five zero, i- is to ensure the implementation of all laws pertaining to senior citizens. So kung may mga batas na hindi na susunod ng mga L G Us, ah, isa po kami na pwedeng lapitan para masunod po yung batas na yan. Ah, kailangan po talaga nakaregister ang senior citizen ah, for proper accounting at saka para pagbigay ng mga benepisyo, pantay-pantay po lahat ng ah, ano natin.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!